Maninisid sana kami ng paros kaya nga lang ay hindi natuloy at may schedule daw pala yun. Kaya naman naisipan nga na lang namin pumunta din sa Kwebang Lampas at nakakatuwa kasi napakaganda ng view dito. So yun na nga for today's video ay inaabot na naman ng kaabnormalan itong isang pinsan ko ay oh. Parang pinga maglakad, manamana talaga ay may pinagmanahan talaga. Tapos na nga pala ang piyesta din sa Padre Burgos pero hindi pa nga kami umuwi na Macalelon at asulitin namin ang gala namin dini. At papasyal nga pala muna kami sa Kwebang Lampas. Medyo malayo-layo daw pala yun dito. Ang dami nga pala namin gayak pero kanin nga lang pala ang laman yan at saka tubig. Kasi nga ay aba, hindi na piyesta ngayon, hindi na libre ang pagkain. Kaya naman inagdala nga kami nitong puyong-puyong at saka nitong napaka-cute na kawit na napakaliit. At mangunguha nga kami ng tuyom o sea urchins at yun nga ang aulamin namin. Pero ako talaga ay natatawa doon sa kanilang kawit at yan ang ikli. Parang matitinik ka din nun ay at gawa ng mahaba ang tinik ng tuyom. Nga pala shoutout muna sa dalawang pinsanin ko din sa Burgos na kasama namin. Ari nga pala naka-black, ayan si Arinson. Siya nga pala ang bangkero namin at kahapon pa nga yan excited sa pagbablog. At sabi pa kahapon ay agalingan nga daw niya sumisid. Kasi nga ang balak talaga sana namin ay manisid ng paros. Yun nga daw ang malakas na pagkakitaan nila dito. Kaso nga lang ay may schedule daw pala doon sa pinapanguhaan nila. O diba taray, may schedule. Di ibang lugar na kasi yung pinapanguhaan nila at hindi na nasasakop ng kanilang lugar. Ayun ang patakaran sa lugar na yun, ay di kailangan nila sumunod. Kaya naman isa ngayon nga ay pupunta na lang kami sa Kwebang Lampas. Tapos shoutout nga rin pala sa isang pinsan ko na ito ay si Dugong. Ayan, napakaganda ng pangalan ay Dugong ang Palayaw. John Lloyd nga pala yan. Bali umuwi na nga pala sila mama sa Macalelon, kaya naman itong bangka nga nasakay namin na hindi sa amin. Ewan ko na lang kung kanino baga ito at pinanghiram lang ng mga pinsan ko. Pero nakakatuwa kasi ang ganda ng bangka, parang gusto kong iuwi na Macalelon ay. Ito wari ko yung service kapag may mga pumupuntang turista dito. Parang kami lang, ay iya, parang namang hindi nakatira sa tabing dagat ay ano. Naalala ko tuloy mga nag-comment sa akin, ano daw pakiramdam ng taga-tabing dagat ka na tapos nag-outing pa kayo ay sa tabing dagat din. O ay di masaya. Hindi, sa pag-outing naman kasi, hindi naman yung lugar ang nagpapasaya sa'yo dun eh, kundi yung magpapasaya sa'yo yung mga kasama mo. Kumbaga bonus na nga lang yung ganda ng lugar, pero mas gusto ko talaga ay sa dagat kaysa nga sa swimming pool. Kasi sa swimming pool ay walang thrill, hindi nga tulad sa dagat. Kumbaga ay masusubukan yung galing mo sa dagat. Kung matatapos mo ba yung outing nyo na hindi ka nasasalabay o masasalabay ka. Pero masaya kasi dito, ikaw mismo yung manghuhuli ng kakainin mo. Tulad na nga lang ngayon at manghuhuli kami ng sea urchins. O di pag wala kami nahuli, ay di wala kaming ulam. Mangunguha pala, hindi huhulihin. Pero pareho lang din naman yun. So yun na nga, napakaganda ng tubig dito, napakalinaw. Mas malinaw pa sa relasyon nyo. Uy, nandamay na naman. Tapos todo pa picture nga rin kapatid ko ay oh, wala akong pakialam sa iyo. Ang gusto kong kuhaan na itong view. Lugi talaga ako sa mga kapatid kong ito ay. Hasil lang ako sa ganda ng kuha ko sa kanila tapos pagdating sa akin ay naku po. Ay awan ko na laang. Mas nagkakasundo pa kami ng tripod ko pagdating sa picturan kaysa siya ang kumuha. Medyo malayo nga pala yung pupuntahan namin at gawa ng Pagbilao na pala yun.
Akala ko naman ay sa Burgos laang din yung Kwebang Lampas na yun. Ako naman kasi ay hindi gala at lagi lang ako nasa Macalelon. Lagi lang baga nasa Lalauhan. Matagal na nga palang gusto kong pumunta doon sa Kwebang Lampas na yun. Kaso nga lang talaga hindi matuloy-tuloy at wala nga akong makasama. Nga pala may mga nagre-request sa akin na part 2 daw doon sa in-upload ko noong nakaraan kong vlog. Yung pagpunta nga din namin din sa Burgos. Gusto kasi nung iba dapat daw ay pinakita ko rin yung mga kaganapan din sa Burgos nung piyesta. Kaso nga lang ay kinuha akong muse ng pinsan ko. Ay di ayun, busy ang person sa panunulisit, ay di hindi ako nakapag-vlog. Pero sabi nga din nung iba, nung mga nagbigay sa akin ng pera ay nakikilala nila ako. Sabi daw nila dapat daw ako'y nagbablog habang nanunulisit. Kasi nakakahiya naman. Yes, mahiya din naman po ako kahit kauntian. At saka medyo ilang din ako mag-video kapag maraming tao kasi nga ay meron kasing ibang tao na ayaw nilang magpa-video. Ay baka magalit sa akin. Pero nakakatuwa kasi marami rin pala nakakilala dito sa akin. Ay malamang ay dati kang taga dito ay. Pero hindi, marami rin pala akong followers dito. At yung ilan nga sa kanila, hindi nila ako kilala sa apelyido ko, kundi kilala nila ako bilang Tabudi. Nakakataba ng puso kasi na-appreciate nila yung mga pinagagagawa ko sa buhay. Salamat po sa inyo. At sa mga nagbigay sa akin dyan, oy, salamat, shout out po sa inyo. Medyo hindi rin madaling manulisit at gawa na nakakahiya. Tapos yung iba inapakanta ako bago ako bigyan ng pera. Buti na nga lang at hindi ako pinatambling. Abay, tatambling naman talaga ako ay pag ako'y binigyan ng 1,000. So ayun na nga at nakarating na kami din sa Kwebang Lampas. Ito nga pala yung Kwebang Lampas na sinasabi nila. At bago nga pala kami pumunta dyan ay mangunguha muna kami ng tuyom o dapag. At ito nga pala si Dennis ay inaabot na naman ng kaabnormalan kung paano daw baga suotin aring antipara. Bali nakakatuwa nga pala talaga dito kasi sobrang linaw ng tubig, para lang nasa swimming pool ay oh. Gusto ko na nga rin pala sana lumangoy kaso nga lang ay bigla nagbago ang isip ko at nakakita nga sila ng salabay ay wag na uy. Yung mga pinsan ko nga pala dyan na taga Macalelon ay hindi na masyadong sanay sa paninisid kasi nga ang hanap buhay nila sa amin ay sa dagat din naman, kaya nga lang ay lambat o di kaya naman ay pagbububo o di kaya ay sa palaisdaan. Hindi nga tulad ng mga pinsanin ko din sa Burgos na halos ay hanap buhay nila ay paninisid. So yun na nga, mabalik tayo at parang sila naglalaro na laang at hindi na sila naninisid. Inabot na ng tamad at kanina pa nga sila naninisid na naku, dalawang pirasong dapag pala ang nakukuha.
Dalawa, hindi nagbibiro.
Mga dalawa nga, wala.
Dalawa lang muna talaga ang kinayanan.
Ikis.
Sa akin lang ho talaga.
<laughs> Ilan tayong kakain?
Isa-isa lang muna tayo.
So ayun na nga, sa dami nilang nanisid ay dalawa lang talaga nakuha. Oo, ay parang mangyayari niya ay tigi-isa na laang ng laman. Sa bagay, sobra pa naman ng dalawa at gawa ng alaman naman niya ay 5 sa isang dapag. O ay di 10 yun, sobra pa ng dalawa. Pagkatapos nga pala ni Arinson hugugan ay talaga nilantakan na agad niya yung isa at gawa ng siya'y nagugutom na daw. O ay sorry sa mga hindi makakatikim. Madalang kasi dito sa pwesto na pinanguhaan namin, kaya na may tatabi na nga muna kami din sa may kwebang lampas at magalangoy na nga muna kami at mamaya na lang ulit kami mangunguha ng pangulam. Tapos ito nga palang pinsan ko ay pinatikim ko ng tuyom at hindi pa yung nakakatikim ng ganito. Hindi kumakain ng ganito ang mga pinsanin ko sa Macalelon. Kami nga lang ang kumakain ng tuyom doon. Awan ko na lang yung ibang tao doon. So ayun, at base sa itsura niya ay parang hindi niya nagustuhan.
At sabi nga niya ay medyo malansa daw, dapat daw ay may suka. Kaso nga hindi kami nagdala ng suka kasi kapag kumakain kami nito ay hindi kami nagsusuka. Ay kawawa, wala pa naman kami dalang ulam. Bumaba na nga pala muna kami ng pinsan ko din sa may gilid ng bato at magapicturan nga kami. Aba hindi mawawala yan sa mga babae. Hindi namin nai-enjoy yung gala kapag wala kaming picture na maiuuwi. Mahilig kasi talaga ako magpicture at hindi ako nakokontento na sa isang picture laang. Gusto ko baga yung isang post parang mga 5 shots ganun. So yun na nga, dapat pala pumunta kami dito ay low tide para hindi kami mahirapan pagpunta din sa Kwebang Lampas kasi nga mahihirapan kami magdala ng cellphone sa loob kasi sobrang lalim. So bali makikita nyo naman sa pagmumukha ko na hagas na hagas habang binababa yung aking cellphone kasi nga ako'y talaga inakabahan baka mabitawan, naku po. Medyo malabo kasi itong action cam ko kapag sa itaas ikukuha. Hindi nga tulad kapag nasa ilalim siya ng tubig, malinaw. Pero grabe, napakalinaw talaga ng tubig dito. Hey, ba't parang paulit-ulit na yung sinasabi ko? Hindi, wala na kasi ako maisipang pang sabihin. Basta ako'y nag-e-enjoy talaga sa view. Kung dito lang sana ako nakatira, naku baka araw-araw na akong maligo. Hey, napaghahalataan. Meron nga din pala dito mga cottage, ayan sa may kabilang butas. Kaso nga lang ay hindi na kami pumunta dyan at dito na nga lang kami sa loob ng kuweba. Tapos doon nga pala sa pinunduhan ng bangka namin kanina, may mga buhanginan din doon, tapos may mga bato-bato. Hindi na rin kami pumunta doon kasi nga maraming tao. Kilala na nga rin pala itong pasyalan na ito at marami nga nagpupunta dito. Hindi ko nga lang alam kung may entrance ba at kung anong wala naman naningil sa amin ay hindi ko rin kasi naitanong doon sa pinsan ko. Pero siguro magagastos lang ng mga turista dito ay yung bayad nga nila sa bangka papunta dito. O diba, pang-asar tong vlog na to na hindi ko malang masabi sa inyo kung saan ba ang daan kapag sa Kate dadaan. Basta sa mga gustong pumunta, sabihin nyo na laang doon sa may kwebang Lampas, doon baga sa may batong butas. Di basta sabihin nyo na laang ay dini sa Pagbilao, Quezon. Ang importante ay mahalaga na ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ring kwebang Lampas. So bali nakakita nga pala kami dito ng lapo sa loob ng kuweba. Uri siya ng lapo pero ang tawag sa amin ay senyorita. Marami kasing klase ang lapo at ang tawag namin sa kanila ay nakadepende sa kung anong klase sila. Meron kaming tinatawag na, ayan nga, senyorita, liglig, kulapnit, at saka yung sigapo, sigapong putik, at saka yung isa pa, yung banahan. Pero depende pa rin naman sa lugar nyo yon kung anong tawag nyo dyan. Sa amin kasi eh, bawat klase niya na iba-iba ang halaga. So bali hindi na nga pala nakatiis si John Lloyd at kinuha na nga sa akin yung camera at siya na daw mag-vlog. Oy hala.
To work! Hindi! Yan. 45 days video. Shut down! Shut down! 45 days na putik. Ate, shut down sa inyo dyan. Shut down sa inyo.
Ay ano talaga si John Lloyd ay pati yung ibang mga turista ay na-shutdown. 45 days video daw pati. 4 days video kasi yun. Kaso nga lang ako'y lagi nabubulol at nababanggit ko nga lagi ay 40 days video. Kumbaga ay 40 araw.
So yun na nga at dahil nga kami nagutom na kaya naman kami pauwi na. At bago nga kami umuwi ay maninisid muna sila ng TUYOM para kami makakain na bago kami umuwi. Si Ugad at si Dugong na nga lang pala ang maninisid at gawa ng inatamad na yung iba kasi nga napapaguran na daw kakalangoy. Kayang-kaya naman na daw nilang dalawa yaan. Ay sa pangalan pangala ang nadugong ay talaga namang walang ahunan siguro yun kapag sumisid. Ay walastik talaga sa mga palayaw ay. Medyo magalaw nga lang pala talaga ang pagkakabidyo ng pinsan ko kasi nga mahirap din naman talaga magbidyo sa ilalim ng tubig. Tapos parang ako yung nahihirapan kay Dugong at gawa ng yanong ikli lang nung kawit na gamit niya. Parang matutusok siya ng TUYOM at saka puyong-puyong yung gamit niya. Dapat ang ginamit niya ay yung sirok para hindi na siya magabuka pa ng lambat. Pero yan namang mga yan ay sanay na yan. Hindi na siguro inatabla niya ng TUYOM. Bali yung kapatid ko nga pala ay parang gutom na gutom na rin kaya naman ibababa na nga rin siya para tulungan yung dalawa para mabilis makarami. Pero syempre si Dugong pa rin naman ang mangunguha ng TUYOM. Siya lang ang pumalit dun sa taga-video kasi nga hinihingal na. Hindi naman kasi sanay yun ng pangmatagalan maglangoy sa dagat. Hindi katulad na rin ni Dugong, parang kahit di na tumira sa ilalim ng tubig ay ayos laang ay para baga may hasang. Pero ang mga pinsanin ko nga sa Makalelon ay masanayaan sa palaisdaan, sa panguhuli ng katang ay kahit siguro nakapikit yan ay mahuhuli ang katang. So yun na nga at mabalik tayo din sa taas at si Arinson nga ay hindi na namin makausap at gutom na gutom na daw. Yan ang hinanakit sa amin at kami ay nakapag-almusal bago umalis maliban sa kanya. Kaya mo yan Son, konting tiis na lang. Kasalanan talaga to ni Dugong ay anong bagal. Nagugutom na nga si Arinson tapos itong kapatid ko ay naisipan pang maglaro din ni Ayo pagbagay natinik ng TUYOM. Kaya bangan. At si Dugong naman ay hapit na hapit na ay wala na atang butuaan are. Bilisan mo Gong at high blood na si Arinson baka hindi ka na makapanhik ng bangka. Medyo may kaliitan nga lang pala ang mga TUYOM dito pero okay na rin naman yan at pareho lang ang lasa nun sa malaki. So ayun na nga, iba na ang ngiti ni Arinson nung mahawakan niya yung puyong-puyong at mag-umpisa na nga siyang maghughog na ring TUYOM. So yun na nga guys, kain po tayo at talaga namang isang damakmak na kanin ang dala namin. Wala man lang kaming dalang kaulam-ulam. Bali yung tatlong pinsan ko nga pala nakasama namin dito ay hindi pa nakasubok kumain ng TUYOM. Si Arlene pala ang at parang hindi niya masyado nagustuhan pero okay naman daw, kakainin naman daw niya yun. Makakain naman daw siya. Ay awan ko na lang kay John Paul at kay Dennis o si Ugad kung makakakain sila nito. O diba grabe ako makakuha ng kanin na yan oh. Sali na kasi kami dito ni Arlene at hindi rin naman siya marunong maghimay nito ay apaghimay ko na laang din siya. So yun na nga, tumikim na si Dennis at talagang parang hindi rin maipinta yung kanyang pagmumuka. Kumakain naman niya ng kinilaw na talaba at kung tutuusin nga ay mas malansa pa ang kinilaw na talaba kaysa dito. Pero yun naman ay depende pa rin talaga sa panlasa ng tao at sa nakasanayan. Kasi sa tinagal-tagal na namin kumakain ng ganyan ay si mama ay talagang hindi namin mapakain yan. Tapos si John Paul naman ang pinasubok namin kumain at parang hindi nga rin niya nagustuhan. Abay bahala kayong dalawa kung ano nga ulamin ninyo. Abay kawas at hindi kayo nagdala ng ulam. Aba basta kami ay busog. Magkanin na lang kayong dalawa. Ay si Arlene man ay nakain, napilitan at gawa ng wala ng ibang ulam ay. Pero yung dalawa nga ay talagang hindi kaya ng power nila ang pagkain nito. Parang ako lang din nung ako'y kumain ng tambilok at talaga naman nakakaduak talaga. So yun na nga at sa dami namin ay talagang kinulang yung TUYOM na pinanguha ni Dugong kaya naman nanisid na nga rin si Arinson. At dahil nga ako'y nababagot na rin din sa bangka kaya naman ako'y bumaba na rin sa tubig. Medyo mababaw nga lang pala at parang gusto kong mamasyal sa ilalim kaso nga lang hindi ako makatagal at nakakatakot parang may pating. Napakagandang pagmasdan ng ilalim kasi sobrang linaw ng tubig kaya nga lang ako talaga inakabahan. Baka bigla na lang baga may sumulpot sa aking harapan.
Ting, o di kaya naman ay piranha, o di kaya naman ay sirena. O di ba kakasilpon mo yan? Pero isa nga talaga sa nakakatakot din sa dagat ay aring salabay. Ayan, nakakita nga pala yung pinsan ko. Ilang beses na nga pala ako nasasalabay at talaga naman napakainam niyan sa pakiramdam. Ayan, ang ganda pa naman ng aking suot at hindi nga ako nagsuot ng pants at gawa na wala na akong asuotin. Pero sa amin, kinikilaw yan sa labay. Pero sila laang yun, hindi naman ako nag-try niyan. Hindi naman ako ganun ka-PG para lahat ay kainin. Pero mukhang masarap nga siya kasi parang gulaman ay ano. So yun na nga at parang ako'y napasobra naman sa daldal ay ano. At napahaba na nga aring vlog. So yun lang, bye-bye.